Okay mga ka-travel, good morning. Dito na naman tayo ngayon sa Apartel. Balikan natin yung dalawang mag-asawang matanda. Christmas pa, Christmas ngayon. Bigyan natin ng mga bigas saka lulutuin. Ito na sila mga ka-travel. Yan. Nay, tay, Merry Christmas! Meron akong ano, bibigay bigas.
Eh,
Dali lang. May lutuan naman kayo dyan, di ba? Mayroon kayo lutuan. O, may bigas ako. Bigas, saka lulutuin yung spaghetti. Ito, may spaghetti na rin dito.
sige lang.
Ah, saka may spaghetti dyan na ano, tapos dilata. Thank you na, oh.
Salamat po ha.
Thank you, thank you. Ano, may pambili kayong tubig dyan.
Salamat. Mayroon.
Merry Christmas, Merry Christmas. Lungkot yata ni tatay.
Hindi na makikita.
Ha? Ah, bulag na. Saan yung mga ano mo? Yung may anak kayo?
Wala po.
Wala kayong anak? E paano yan? Dito lang kayo.
Mga anak na. Yung mga aso, mga anak na.
Ang bili nyo ang tubig o ano dyan.
Opo. Salamat ha.
Merry Christmas. Oo.
Merry Christmas din.
Diyan ka lang natutulog, Nay?
Hindi.
Ay, saan? Diyan sa mga, dyan sa dulo.
Opo.
O sige, ano, pag ano, magsaing lang kayo dyan.
Yelo.
Lutuin na lang ninyo yung spaghetti.
Sige po.
Balik-balik na lang ako, Nay.
Sige. Ingat ha.
Oo, Nay, thank you.
Sige. Bye-bye ha.
Oo po. Aso nyo yan?
Ha? Oo.
Aso nyo. May anak?
Mayroon.
Bigyan mo ako pag nanganak, ha?
Mayroon na nga doon.
Ah, ano, ma maliit pa. Ilang ano na? Ah, malaki na. Baka kagatin ako.
Hindi.
<laughs> Ah, okay na.
Kailan pa?
Sige, sa susunod.
Kailan ka mo daan dito?
Ah, baka ano. Kailan ba yung... Bago mag New Year, bibigyan ko ulit ng bigas dito. Maghahatid ulit ako.
Opo.
Oh, sige.
Dadalhin ko yung tuta. O, pwede kukunin ko lang.
Oh, sige na, sige na, sige. Oh.
Eh, Nay, thank you, Nay. Papasok pa ako.
Sige.
Oo.
Opo.
Merry Christmas, ha.
Ingat ha.
Oo, oo.
Sige. Bye-bye.
Bye-bye, Nay. Yan mga ka-travel, nabigay na natin yung bigas at saka yung spaghetti, saka bigay din tayo pang bibili nila ng ano, soft drinks. Shout out sa lahat ng mga local vlogger dyan, saka sa papasok ngayon. Merry Christmas sa lahat. Ah, sana suportahan nyo yung vlog ko, R G Travel Vlog, saka sa Facebook, Robert Gabiola, nagkabunol-bunol na. Yung mga travel, ito lang muna yung video natin, huwag muna natin pahabaan masyado kasi hindi na mag-ano sa cellphone natin. Local lang kasi cellphone natin. Please like and share na lang mga ka-travel sa ginagawa natin mga video at saka yung mga nagawa na, mga gustuhan nyo. Iyan, oh. Thank you mga ka-travel, thank you, thank you. At Merry Christmas and Happy New Year na lang sa lahat.